Na isusulat ko para sa'yo. Pangako yan. At totoo, hindi ko alam kung magiging gaano kahaba o kung kasya ba sa isang pyesa, ilang pahina, ilang minuto ang itatagal at ihahaba nito, kaya posibleng hindi ko agad makabisado, pero pangako yan. Ito na, ang huling tula na isusulat ko para sa'yo. Itaga mo sa bato. Abutin man ako ng umaga rito, hindi ko ipipikit ang mga matang ito. Uubusin ko ang lahat ng salita na posibleng tugma ng pangalan mo o ng anumang tawag ko sa'yo. Mahal, sinta, irog, pangga, babe, hun, bay,
BBQ.
beb, asawa ko, mine, wifey, BBQ,
Honey.
honey, kulit, kapal, kupal, hayop, puta, puking ina ka!
Sweetie pie.
Ano ba ba? Wala akong pakialam kung abutin man ako ng umaga rito, pero hindi ko na pwedeng patirahin lang dito sa loob ko ang mga salitang ito, kaya pangako. Ito na ang huling tula na isusulat ko para sa'yo. Magsisimula ako sa umpisa, sa kung paano nginitian mo ako at tinanong kung saan ako nakatira. Hindi mo nga pinansin ang mga agiw sa dingding. Hindi ka nga natinag sa ipis na biglang dumating sa iyong pagbisita, pero hindi mo rin man lang tinignan ang mga libro na nasa tabi ng kama ko. Natutulog din at tangi ko noong kapiling. Magsisimula ako sa umpisa, sa kung paanong niyakap mo ako nung sabihin ko sa iyong mahal kita. Sa kung paanong hinalikan mo ako sa noo sabay sabi ng mahalaga ka. At ako naman tong si Tanga, tuwang-tuwa dahil hindi pa noon nalilinawan na ayaw ko na maging mahalaga. Ayaw ko na maging mahalaga. Hindi ako antigong salamin na matagal mo ng pag-aari na tinitignan mo lang para ipaalala sa sarili mo na maganda ka. Ayaw ko na maging mahalaga. Hindi ako telepono mong dudukutin lang sa bulsa kapag kailangan mo ng solusyon, sa kawalan mo ng koneksyon, sa mundo mong masyado ng malawak para bigyang atensyon ka pa. Ayaw ko na maging mahalaga. Hindi ako kwintas na isusuot mo lang sa mga piling-piling okasyon kapag mayroong mga sitwasyon na pakiramdam mo ay kulang ka pa. Hindi ako para ibalik sa loob ng isang kahon kapag matutulog ka na sa gabi, sa takot na masakal ka sa yakap ko kapag mahimbing ka na, o ibalik sa loob ng isang kahon at itabi sa sulok ng isang aparador sa takot na manakaw ako ng iba. Ayaw ko na maging mahalaga.
Ang gusto ko ay mahalin. Ang kailangan ko ay mahalin.
Damn, son.
Kailangan ko na mahalin mo ako gaya ng kape mo sa umaga. Tanggap ang tamis at pait. Kailangan para sa init pero hindi sinasantabi dahil lang nanlamig na. Kailangan ko na mahalin mo ako gaya ng sarili mong opisina. Kabisado kung saan nakatago ang ano. Kabisado kung para saan ang alin. Kabisado ang mga tinatago kong patalim. Silbi, dumi, lihim, patalim, silbi, dumi, lihim. Kailangan ko na mahalin mo ako gaya ng unan mo sa gabi. Niyayakap sa ginaw, sinasandalan kahit na mainit, binubulungan ng mga pinakatatago mong panaginip. Ayaw ko na maging mahalaga. Ang gusto ko ay mahalin. Ang kailangan ko ay mahalin. At nagsulat ako noon para lang mahalin mo. Kaya patawad, pero magsusulat ako hanggang sa maubos ko ang lahat ng salita na posibleng tugma ng pangalan mo, patawad. Pero magsusulat ako para patawarin mo. Dahil minsan, may nakapagsabi sa akin na ang taong hindi raw marunong magpatawad ay hindi makapagsusulat, kaya mahal. Sa pagkakataong ito, sa huling pagkakataon na magsusulat ako uli ng tula para sa'yo.
Yan yung masakit na part eh.
Gumawa tayo ng kasunduan. Patatawarin kita, pero patatawarin mo rin ako.
Yan. Ano dyan ako naiyak.
Patawarin mo ako sa hindi ko pagtahan at patatawarin kita sa hindi mo pagluha. Patawarin mo ako sa hindi ko pananahimik at patatawarin kita sa hindi mo pagsasalita. Patawarin mo ako sa hindi ko pag-alis at patatawarin kita sa hindi mo pananatili. At patawarin mo ako sa hindi ko sa iyo paglimot at patatawarin kita sa hindi mo sa akin pagpili, mahal. Gumawa tayo ng kasunduan. Patatawarin kita, pero patatawarin mo rin ako. Patawarin mo ako sa hindi ko pagbitiw at patatawarin kita sa hindi mo pagkapit. Patawarin mo ako sa hindi ko paglayo at patatawarin kita sa hindi mo paglapit. Patawarin mo ako sa hindi ko pagsuko at patatawarin kita sa hindi mo pagsugal. At patawarin mo ako sa hindi ko pa rin pagkamuhi sa iyo at patatawarin kita sa hindi mo sa akin pagmamahal, mahal.
Gumawa tayo ng kasunduan. Patatawarin kita, pero patatawarin mo rin ako. Para sa wakas ay matapos ko na itong tula na masyado nang matagal na nakatira dito at patawad kung magiging masyadong mahaba at marami masyadong buladas, pero pangako, huli na to. Huli na to. Huli na to. Magsisimula ako uli sa umpisa, sa kung paano nginitian mo ako at tinanong kung saan ako nakatira. Magsisimula ako uli sa umpisa, sa kung paano nginitian mo ako. Magsisimula ako uli sa umpisa. Magsisimula ako uli. Magsisimula ako. Ito na, ang huling tula na isusulat ko para sa'yo. Mali. Ito na, ang huling tula na isinulat ko tungkol sa'yo. Ang hindi pa ay hindi na at tang ina tapos na ako.